Alright, buddy. Dahan lang ako, buddy. Oh, kakatakot. <laughs> Hello, horse, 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 horsey, horsey. Di ba tayo sipain nito, mate? Huwag mo akong habulin. This one's look brave. Wow. All right. <laughs> Little all right again. Whoa, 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 whoa. Dito dumaan. Yeah, boy. <laughs> Dito pa sa isa. Wow. All right, man. Alright, ladies and gentlemen, welcome back to our channel. Yeah, boy. Alam niyo na po kung saan ito. Tinago Trail. Let's go. Yeah, boy. Woohoo! Tagal ko na po hindi nakabalik dito. Grabe talaga yung start dito, men. Ang ganda. Woo! Okay. May bago na palang daanan. Dahan-dahan na lang tayo kasi hindi na po tayo nakabalik dito. Matagal na. Yan, so may mga kabayo. Drop na konti. Hello, hello. Parang New Zealand, mate. Meron ding drop dito, pero flat landing. <laughs> We'll try that soon. Pedal konti. Up jump. <laughs> Sana meron pang daanan dito po. Kasi tagal ko na hindi nakabalik. Tanggal pa nga. Okay. Okay, let's go. So parang mayroon pa naman kasi yan oh. Uy, bato ah. Uy, bato ah. Ew. Ew. Yung nakakatakot talaga dito is yung uy, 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 uy. Baka tatama sa ating RD. Alright. Nakakatakot dito is yung mga part na <laughs> ang tataas ng damo, hindi mo kita yung ano yung kasunod, kung may bato ba or wala. Well, a little look at the view. So dyan na part is Asik-Asik Falls. Dyan banda is Tinago Falls. Doon sa baba is Palipas Falls. A little trivia. Daming falls dito sa amin.
Okay. Alright. Let it roll. Parang mas naging maganda yung daan ngayon kaysa sa before, no? Not sure. Phew. Alright. Meron pang daanan. Dito wala na, may barbed wire. Saging kasi nakaharang isa. Ganda sana kung wala. Okay. Phew. So sa kaliwa natin is upland rice. Kasi may <laughs> ibang hindi nakakaalam eh na meron palang upland rice. Kala nila yung sa mga basakan lang or why? <laughs> Yung may tubig. <laughs> Sa hirap. <laughs> Hirap magsalita habang nakapokus. So akala nila is yung sa may tubig lang na rice, pero meron pong upland rice. Dry. Walang tubig. Single track. Phew. Uy, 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 uy. Ay, doon pala dapat. Putsa, mali. Hindi na sana tayo nakapaglakad. Tigas ng gear ko eh. <laughs> Kakapagod mag-shift. Okay, so far so good. Sana ba yung daanan? Ah, dito, dito. I remember. Ito yung fun section din to eh, single track. Yeah, boy! Uy, doon na pala. Doon na pala yung daanan, mate. Mali yung nadaanan natin. But the shoe must go on. Di ka nga. Ang ingay ko ba? <laughs> So, doon na pala talaga dapat. Mali-mali na yung mga dadaanan natin kasi hindi tayo nakabalik dito eh. Tagal namin. Tagal na tagal. Oh, meron na pala dito. Mas smooth kasi dyan, merong butas kasi yan na malalim dyan. <laughs> Meron akong kaibigan dati, nahulog dyan eh. Sama natin si Boss DBC. Wala pa po siya ngayon, doon pa sa barko. <laughs> Work, work muna, work, work. Wow. So I'm sure, just like before, hard left pala. Parang wala to sa video. Pero sa personal, lubak-lubak to kasi inararo to eh.
Hard right. Put out a little bit. Then tuloy natin dito. Si pan section pa to dito. Woo! Yeah, boy. Wow. Full ride. <laughs> Little wall ride again. Sarap, sarap. Yoo-hoo! Yoo-hoo! Oh, mga manok. Mga itim na manok. Yeah, yeah, yeah. <coughs> Ah. Tuloy pa. Sarap nito dito. Woo! Woo. Woo. Whoop, whoop. Whoop, whoop, whoop. Palalim! Ah, my goodness. Buti nakaraksak si Zib tayo. Yakang yaka. Anyway, bagong update yun. Raksyak Zib. Kasi kung naalala nyo dati, yari lang yung gamit natin. Bike check na lang, bike update na lang ako next time. Woo! Tagi lang. Yeah, man. Whoa, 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 whoa. <laughs> Grabe, super loose. Alright, tulak. Ito yung part talaga eh. <laughs> Woo! Yeah, boy. Alright, ah, grabe. <laughs> Tulak. Woo! So, patapos na. Pero nakakapagod. Sarap lang talaga mag downhill, you know. <laughs> Pero wala eh, meron talagang ang part na uphill. Phew. Alright, another descent after the climb. May naalala ko na magandang gawin dito. Sana wag tayo sumiplang. Right. Dito dumaan. Ah, mali. Dito dumaan. Yeah, boy. <laughs> Dito pa sa isa. Wow! Wall ride, man. <laughs> Sarap. Yeah, boy. Hey. Alright, Rockies. Ah. <coughs> Lagi lang. Te. Horse, horse, horse. Sorry, horse. Right.
Another horse up. But I'm also riding my horse. Hello horse, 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 horsey, horsey. Di ba tayo sipain nito, mate? Mataas din yung tali niya eh. Baka abutin tayo pag kahit dito tayo dumaan. Please, kikiraan lang po. Cover natin yung bike. Just in case. Alright. So pass the first one. Yung isa naman. <laughs> Hello, buti nagtago. <laughs> Alright. Gotta go. Woo! <laughs> Ito yung maganda sa pagtitrail eh. Daming unexpected. Merong kahoy dito na matulis. Kailangan natin idapa yung ulo natin. Yan. Pew! Tagos hanggang likuran yun. Pag <laughs> tumama ka doon. <laughs> Tagos hanggang likuran. RIP. Alright. Oh my goodness ha. Muntikan pa nga. Flat corner talaga. Kung sa tao meron pong high blood or stroke, tinatawag na silent killer. Sa mountain biking, yung flat corner naman. <laughs> Para sa akin, yun yung silent killer. Alright. Let's go. The best. Wow. Pumping, pumping. Pew! Pedaling. Yeah, boy. Let's go. Alright. Another descent ulit dito na part. Let's go, tayo. Speed. Whew. Whew.
Wala nang ulan dito ngayon sa amin. Sa ibang part ng Pilipinas, babalitaan ko, palagi pa rin umuulan. Uy, baka na naman. Kanina kabayo. Ngayon baka. Huwag natin takutin para tayo makadaan. Daan lang ako, buddy, ha? Huwag mo akong habulin. Alright. Let's go. Awesome section as always. Little step up. <laughs> Okay, another pedaling. You know the drill. Alright, buddy. Daan lang ako, buddy. Oh, kakatakot. <laughs> Shit. Whew. Awesome. Alright. So, ito na yung section na meron akong ahas na nakikita. Hopefully wala ngayon. Saan na ba yung meron na bang bagong daanan? Okay, try natin. Punta sa bahay ata to eh. Tama nga, papunta sa bahay. Pero pwede din naman siguro. Dito na part. Grabe, overgrown masyado, min. Try na lang natin dito. Alright. Let's go, let's go. Hopefully same exit. <laughs> Alright. Okay, same exit lang naman. Yeah, man. Ew! So dito is madalas hihingay talaga ako kasi takot ako sa ahas, men. <laughs> Yeah, boy! Daan lang mga buddy! Yoo-hoo! Bike, bike, bike! Yeah, man! Yo, yo, yo! Yo, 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 yo! Bike, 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 bike! Woo, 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 woo. Overshoot pa nga. Yeah, boy! Daan lang mga bro!
Pero parang nilinis kunti. Meron sigurong dumaan na motor or something. Nilinis na yung daanan. Dati hindi ako makapag-ride dito eh. Left, left palagi. Ngayon, wow. Awesome! Kung sino man gumawa nun, thank you so much. You made my life easier. <laughs> Yeah, boy. Yeah. Nice. Nice. Woo! Let's go. Baka again. Ang daming baka ngayon. This one's look brave. Ah, nice kawan. Daan lang naman ako min. Nice, nice. Thank you so much. <laughs> Grabe, daming baka, men. Okay, pedaling. Off muna natin. Anyway, update lang sa ano natin, sa ating ginagawang airplane mode. So, nilagyan kasi ng maliit na jump before the drop. Tapos, maliit na jump after the drop. So, siguro mag-ride ako next time. Pakita ko na lang sa inyo. Okay? Coco, may tao, sayang. Wait muna natin na maka ano. Sayang din kasi ito na section. Speed, speed. Balik lang tayo ng konti. Right. Let's go. Pwede na siguro, men. Yeah, boy. Lakad lang natin. Very awesome too. Okay lang. Alright guys, thank you. Thank you so much for riding with me today. Kita-kits again next time and like, comment, subscribe. Malaking tulong yun sa channel natin. Yuhu!